Have a wonderful day once again. This is Xyron T V, ang iyong kablader. Ayun na nga guys, no, two days preparation po natin dito sa ating pa-surprise sa ating kaibigan si Nelson. Alam nyo ba mga kablader, dahil nga kapag mabuti yung kaibigan mo sa'yo, ipapakita mo rin yung kabutihan loob mo para sa kanya. Parang magkapatid ang turingan namin.
Hello guys, um, ito kasi may pa-surprise ako sa kaibigan ko na darating uh, galing Pilipinas. So, ito, nilagay ko ng welcome back uh, Nelson. So, naghanda ako ng pagkain para sa kanya. Tapos may balon. Tapos nagluto na rin ako ng sinaing. Uh, tingnan natin kung nandiyan na sa labas ganito. Ala! Ah! Ala, nandito na nga talaga. Ang ano, ito na talaga ang back to reality. Ito.
Back to reality.
Ano, ano na, ay, pumuti ka.
Pumuti oh.
Ala, kamusta mo yung Pilipinas? Ala, mashallah.
Okay lang.
Galing airport siya.
May isa pa doon.
Kasi may isa pa doon, ano, malita. Sige, sige, kunin mo na lang. Ito na guys, uh, kaibigan ko. So, hi muna sa mga ano, viewers.
Hi, hi, hi.
Ala, mashallah. Ito na siya guys, oh. Tapos mayroon pa kami isang bisita. Ayan, say hi muna sa mga viewers.
Hi. Hi vlog, welcome to my guys.
Yan, yung kaibigan din. <laughs> Kaibigan din namin yan. Tapos, kakain na kami. Dahil nga nagutom siguro yun. Boy, gusto mo mag-juice, boy?
Sige, sige.
Ayan. Oh. Nag-effort, nag-effort din sa kasi siya nag ano nag uh, naggumawa ng balon. Kaibigan si Salaudin. Ayan.
May salad, salad din oh.
Oh. Sige guys, kakain na muna kami. Kasi um, ano to, galing na sa na Pilipinas kasi uh, gutom na daw siya.
May salad oh. Tawag ka man na, di ka pumal.
Pakaya mo na ng cellphone, boy.
Ayun na lang nga guys. Thank you for watching. Bye bye!